Hi mga kalangga ko dyan! Welcome back to my video at andito tayo, magluluto tayo ng puto sa bigas na may dahon. At ito, may dahon tayong dalawang piraso. Ang liliit nga ng laki, oh. Ang liliit. Ang size, ang liliit. Hindi tulad sa atin na maliliki ang dahon. Pero tiyagaan lang natin mga kalangga ko dyan. At ito yung mga recipe natin. Ito yung bigas. 2 cup ito. Naka-overnight na to siya na binababad. At may 1 cup tayo na tubig na pang blend natin. At mayroon tayong isang cup at kalahati na white sugar. Lagyan natin siya ng vanilla na 1 teaspoon at 2 tablespoon na baking powder mga kalangga ko dyan. At ito ang paglulutuan natin. Lalagyan lang siya natin ng dahon para mabango din kahit papaano. At gagamitan lang natin ng blender siya sa pagbe-blend ng bigas. Kaya uumpisahan na natin mga kalangga ko dyan. Kaya umpisahan na natin sa pagbe-blend ang bigas. Kaya, ayan, bi-blend-blend natin. Okay. At lalagyan natin ng tubig. Yung 1 cup. At i-blend na natin mga kalangga ko dyan. Ngayon, ilalagay natin ang baking powder at ang vanilla powder. I-blend natin ulit. Kaya, tama na siya mga kalangga ko dyan. Tanggalin na natin. Itabi natin ang ating blender. At andito na yung dahon ng saging ko. Niluto ko na siya sa apoy at pinunasan. At pinunasan ko siya mga kalangga ko dyan. At ito na siya. Gugupitin natin ng pabilog siya mga kalangga ko dyan. Okay.
Mga pabilog siya, mga kalangga ko dyan. Subukan natin to, ang lapad, kung mabilog ba siya. Ganituhin lang natin ang pagbilog natin. Kung magkasya ba dyan siya sa ano natin, paglagyan. Sukat lang natin, mga kalangga ko dyan. Gupit lang natin ng pa-round. Okay. At ilagay natin. Itatry lang natin, mga kalangga ko dyan, kung hindi ba siya kukulangin. Tama lang siya, mga kalangga ko dyan. Kaya ganito ang hitsura ng puto na bigas sa dahon. Ganito ang hitsura niya mamaya lang, mga kalangga ko dyan. Kaya ituloy natin to siya. Okay. Ito na siya, mga kalangga ko dyan. Ready na. At lalagyan na natin sila. Dandahan lang natin. Maliliit kasi ang dahon, mga kalangga ko dyan. Kaya hindi siya natin talaga mapantay sa ano natin. Kasi baka aawa, ano, lalabas. Dahan-dahan talaga siya ang lagay natin. Okay. Ganyan lang talaga kadami, mga kalangga ko dyan. At kailangan talaga siya ay, kasi ang liliit kasi ng dahon, mga kalangga ko. Kaya nag-ano lang tayo sa dahon niya. O, di ba? May pito na piraso. Mamaya naman yung iba. Tinakpan natin siya ng tela, yung takip, parang hindi gaano sumisingaw yung steam niya. Yung steam niya hindi gaano lumalabas. Kaya may takip. Kaya dito lagay na natin sa steamer natin. Dahan-dahan din. Ilan kaya ang magkasya nito kasi malalaki din siya.
Ang init. So, lagay lang natin yung lima. Tapos, ipatong natin yung isang layer. At doon natin ipatong naman yung dalawa. Kaya, hintayin natin ng mga 30 minutes. Kalangga ko dyan, buksan natin. Wow! Ito na siya, mga kalangga ko dyan. Bumubuka na siya. Tingnan niyo, nakita niyo, mga kalangga ko dyan. Tanan, tingnan, tang, tang, tang. Ang galing. O, diba, mga kalangga ko dyan? Bumuka siya. O, diba? Ang galing ng pagkagawa ko. Kaya tatanggalin natin siya, mga kalangga ko dyan, at ilalagay natin sa lagayan. Ay, anuhin pa pala natin. Tutusukin natin kung luto na ba talaga siya. Nasaan na ba yung pang ano ko, tusok? Wala. Wala yung pang tusok ko. Ito na lang, kutsilyo. Luto na siya. Kaya tatanggalin natin, mga kalangga ko dyan. Ito siya, oh, mga kalangga ko dyan. Bumuka na. Ang galing. Ang galing, oh. Yehe! Natsambahan ko rin. At magsalang tayo uli, mga kalangga ko. Ito siya. Salang tayo. Yan na lang ang natitira, mga kalangga ko dyan. Mga kalangga ko dyan, buksan na natin yung last part natin. At ito na rin siya. Bumuka na rin siya, mga kalangga ko dyan. At ito na siya, oh. Bumuka na naman siya. Kaya, Tanggalin natin yung last na. Last na to siya, mga kalangga ko dyan. Kaya huwag natin kalimutan suportahan sila Kuya Bal, Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, at huwag tayong mag-skip ng ads sa mga Team Organic, Malo de Los Santos, Maria Legaspi Vlog, Sil TV PH, Banat Bagsik, Selena Barbosa Official, Banat Bagsik, Ermagalo Mix Vlog, Edna Bueza Mix Vlog, Roth Bates Mix Vlog, at inyong kabady, HayatZ Mix Vlog. Kaya ito na, tapos na yung niluluto kong putong bigas sa dahon ng saging. Kaya makikita ninyo, mga kalangga ko dyan, ay bukang-buka siya, mga kalangga ko dyan. Kaya hanggang dito na lang, mga kalangga ko dyan. See you in next video. Ingat kaya tayong lahat and God bless. Bye-bye.